Ang analysis ko ito, yun ba talaga ang status quo uh, when that gentleman's agreement was made in twenty seventeen? Totoo ba na ang dinadala lang natin noon in twenty seventeen ay tubig at pagkain lang? Hindi, because hindi totoo yan. Hindi yan ang status quo kasi yung nineteen ninety-nine, sinadsad natin yung uh, Sierra Madre sa uh, sa Ayungin Shoal, no? So yun na naging outpost natin. Uh, in two thousand two, uh, three years later, nagkaroon ng Declaration of Conduct. Uh, Declaration of Conduct uh, by the parties between ASEAN and China, at uh, sabi ng Declaration of Conduct, no country will occupy unoccupied features as of twenty oh two. Bawal mag-occupy pag unoccupied yan as of twenty oh two. But if you occupied it as of twenty oh two, you can maintain it. If you have a facility, pwede mo i-repair. Yun ang kasunduan sa twenty oh two Declaration of Conduct. Yung Sierra Madre, andoon na yan yung twenty oh two. When the Declaration of Conduct was signed in twenty oh two, andoon na yung Sierra Madre since nineteen ninety-nine, mga three years na. So, yung Sierra Madre, hindi kasama yon sa prohibition. We can maintain Sierra Madre, repair it, because that is the status quo when the twenty oh two Declaration of Conduct was signed. Klaro yan kasi yung uh, outpost natin sa Pag-asa, yung outpost ng Vietnam sa ibang isla nila, outpost ng China sa ibang isla nila, as of nineteen oh two, at twenty oh two, will continue and will be repaired, will be maintained. So ganyan din yung sa atin sa Sierra, sa ano, sa Ayungin Shoal. So ang status quo as of twenty oh two, we continue to repair, we continue to repair Sierra Madre, at saka we can continue to supply our troops there with water and food. So mali yung sinasabi nila na ang status quo in twenty-seven, twenty seventeen, yung nagkaroon sila ng kasunduan verbal with the President Xi, ang status quo in twenty seventeen, tubig at pagkain lang pinapadala natin sa sa Sierra Madre. So yun ang mali.
Okay.
Now, anong meaning yan? Pag hindi natin i-repair ang Sierra Madre, ko-collapse yan at lulubog yan kasi kinakalawang na yung superstructure. So it requires Uh, continuous maintenance. Pag hininto natin yung repair, lulubog yan. Mawawala tayo. We will lose our outpost. Papasok ngayon ng China. So, pag pumayag ka na hindi na natin i-repair, parang sinasabi mo na, oh, aalis na kami dito, kukunin na ninyo yung uh, Ayungin Shoal. Yun ang meaning. Pag hindi mo i-repair, parang binibigay mo na yung Ayungin Shoal kasi hindi na tayo tatagal doon sa Sierra Madre. Second, in twenty seventeen, nagkaroon na ng uh, arbitral award. Ang arbitral award is July twenty sixteen. So, yung pumayag si Duterte sa Gentleman's Agreement, alam niya na na yung Ayungin Shoal na-declare na na atin yon, part of our E E Z. Pag part of our E E Z, we have the sole right to put up a structure. Tayo lang pwedeng tumayo ng struktura doon. Tayo lang pwedeng mag-exploit, kumuha ng, uh, ng oil, gas o fish. Hindi pwede ang China uh, puput, uh, magkaroon ng outpost doon, hindi pwede ang Chinese fisherman mangisda doon, hindi sila pwede kumuha ng langis doon. Tayo lang. So, yung economic resources atin lang at we have the sole right, ito ha, sole right to put up a structure on Ayungin Shoal. So, yun, give up ni Duterte yun kasi pumayag siya na uh, na hindi tayo mag-repair ng, uh, uh, hindi tayo pwede mag-repair ng Sierra Madre. So wala tayo, mawawala yung ating outpost doon. Yun ang problema. At saka sabi ni Duterte doon sa press conference niya, hindi ko nga alam kung ano yung Ayungin Shoal na yan. I do not know of anything about Ayungin Shoal. So, yung presidente entered into the gentleman's agreement, pero wala siyang alam ng Ayungin Shoal. Pero yung Ayungin Shoal is the very essence of the agreement. Pwede ba tayo uh, to continue there? Pwede ba tayo, pwede ba nating i-repair yung Sierra Madre para hindi tayo uh, uh, mapaalis dyan o hindi tayo mawala ng outpost sa, sa Ayungin Shoal? So, for you to enter that gentleman's agreement, pag uh, pumayag ka doon, dapat alam mo ano yung Ayungin Shoal. Sabi doon dito, wala akong alam sa Ayungin Shoal. So anong klaseng agreement ang pinasukan niya na wala siyang alam sa subject matter of the agreement? Bakit importante yung Ayungin Shoal? Kasi yung Ayungin Shoal, mga twenty nautical miles lang yan from, from Mischief Reef. Ang Mischief Reef is the largest air and naval base of China. Pinakamalaki, pinaka, pinakamalaking air and naval base ng China sa Spratly. Eh pag andyan tayo sa sa Ayungin Shoal, makikita natin we can monitor the Chinese. Kaya ayaw ng Chinese uh, Ayaw nila yung presence natin sa Ayungin Shoal. At saka yung Ayungin Shoal, that is the gateway. That's the uh, the gateway to Reed Bank. Kasi after Ayungin Shoal, po, uh, oh, everything is submerged already. Uh, mga reefs don't submerge at uh, low or high tide, totally submerged. Pero yung Ayungin Shoal, pag low tide, makikita mo pa yung mga rocks, no? Uh, it is a low tide. Kasi pag low tide, makikita mo, high tide, wala. So, that is the ideal outpost to guard, to monitor Reed Bank. Ano yung Reed Bank? Reed Bank is very rich in gas. Two or three times more gas reserves than Malampaya. So napaka-importante na how na we will be in control of Ayungin Shoal. So yun yun. Pumasok ng kasunduan si Duterte sa Ayungin Shoal without knowing what Ayungin Shoal is. Sabi niya, hindi ko nga alam yon. Eh ano klaseng presidente yon? So that is the, the situation.
Okay. Sir, diretsuhin na po natin ang Justice. Unang-una, itong handshake deal na ito na inamin naman ni Pangulong Duterte, was this valid? And number two, hindi po ba ito paghuhudas o pagtatraidor sa interes ng Pilipinas?
Well, definitely dehado tayo, no? Pag uh, yung pumayag siya na hindi natin i-repair, parang sinabi mo na na sa inyo na ito, maghintay na lang kayong a uh, few more months, lulubog na itong Sierra Madre. So aalis na kami dito. Yan ang meaning niyan. So talagang against national interest yan. Pinamigay niya in effect ang Ayungin Shoal.
Kung nagustuhan niyo po itong video na ito, pakilike at share na lang po para mas marami pang makakita at makapanood. Kung gusto niyo po makibalita, follow niyo na rin po ako sa aking mga social media accounts na nakasulat po sa screen. Pwede rin po kayo magpadala ng super thanks, super like, super chat at super sticker sa YouTube, saka Facebook stars po. Alam niyo po, malayo po mararating nito para makagawa pa po kami ng mas maraming video na makatutulong po sa pagpapakalat ng tamang impormasyon para sa bawat Pilipino. Kada like, subscribe, follow at share ay pagsuporta po sa tunay na independent journalism sa bansa. Maraming maraming salamat po.